Gusto mo ba na matutulero sa kakaisip ang partner mo sa iyo? Lalong-lalo na na ikaw ay binaliwala na niya. At tuluyan ang nawawalan, nang nawawalan ng gana ang partner mo sa iyo. At hindi mo gusto na magkahiwalay o masira ang relasyon ninyong dalawa dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. At gusto mo ba nagagawa ng ritual? Nang sa ganon, siya ay matutulero sa kakaisip sa iyo. At nang sa ganon, maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin lamang itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. At ito'y napakasimple at napakaepektibong ritual, basta 100% lamang ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat palagi kang positibo sa paggawa sa kahit na anumang ritual na gusto mong gawin at gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, plastik o babasagin ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, hawakan mo ito, ilapit ito sa bunganga mo. mag at mag ka at ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelido, ikaw ay matutulero sa kakaisip sa akin at ako ay iyong kakausapin o tatawagan ngayon din. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses at pagkatapos oob mo itong baso sa lamisa ng inyong kwarto o di kaya sa ibabaw na inyong kabinet basta itaob mo lamang itong baso na ginamit mo sa ritual. At dapat nakataob lamang itong baso hanggang tatlong araw. At pagkatapos ng tatlong araw, ay pwede mo nang kunin itong baso. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. Depende na po sa inyo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.